Hi, I'm Mama Joy at nandito tayo ngayon para malaman anong nangyayari sa property after twelve years.
Ayan. So, nakabili tayo ng property dito po noong twenty twelve. Tapos, nakalipat po tayo ng twenty fourteen. And then, ang monthly po natin ay six eight before. Tapos, napaupahan po natin siya nung first year ng five thousand five hundred. Kaya one three po ay abono ko, yung five five galing sa mga renter. So, ano na bang nangyari after twelve years, Mama Joy? Anong nangyari? Forward tayo, fast, uh, fast forward tayo ng twelve years. Ito na yung bahay. Check. So, ano nangyari? Dahil may naupa, number one, yung lupa, tumaas ang value. Because, sabi ko nga sa inyo kanina, ang dami ng improvements na nangyari sa Imus. Sa real estate, ang tawag po dyan is unearned increment. Unearned. Wala kang ginawa, pero increment, pero tumaas yung value ng property mo. Ano yung may ginawa? Yung nasa paligid mo ay gumanda, so nadamay ka. Kaya ang lupa po dito ay tumaas na ang value. Number two, dahil po may naupa, kapag po kasi ang bahay, usually walang tao, dyan po talaga nagde-depreciate. Pero dahil may nag-rent po, may nag-maintain, actually, pinaganda pa nila yung bahay. Kaya naman po, tiyanan, gumanda yung ating property. Nagkaroon ng gate, baba, nagkaroon ng semento, which is ang nagpagawa na po ay yung mga renters. Kakaalis lang nung huling nag-rent. Nakabili na sila ng sarili nilang bahay. Perfect. Gusto natin yon, di ba? Yung before pong nagre-rent, ang renta na nila sa akin ay eight thousand five hundred. Ang galing, di ba? Sila na ang nagbabayad sa Pag-ibig, may sukli pa akong one thousand seven hundred. So that's what you call passive income. And kung gusto ko pong ibenta yung property, pwede na po itong mabenta since may garahe siya at two bedroom po siya, pwede po siyang mabenta ng mabilis sa one point eight million. Pag binenta, pag pinost ko po ito sa marketplace, one point eight million, pwedeng ipasok sa Pag-ibig. Abay, nag-uunahan pa po yan. Dahil ang pinakamura po sa Imus, sa may Alapan ay two point three. Same din po, two bedrooms, one car garage ay two point three million, bank financing lang. Kung dito naman po sa Along Malagasang Road, ang pinakamura po dito ay yung Hamilton, which is five million. Katabi ko, ay, malapit lang po yung subdivision dito na binibenta rin natin. So, galing, di ba? So, anong nangyari after twelve years? Number one, ang nagbabayad na ng property ay yung umuupa. Number two, pwede ko siyang maibenta ng mas mataas. Number three, Gumanda na po yung paligid ng property. So, Mama Joy, ibebenta mo ba yan?
No.
Hindi. Gusto ko lang pong malaman ninyo na ang pagbili ng property habang maaga, kayo po talaga yung makikinabang doon. Kasi yung mga takot natin na ang layo niyan sa work ko, walang madaling bus papunta dyan and ganon, lahat po yun mawawala rin over time. Lalo kung alam mo naman na pa-develop at malapit sa highway yung property binibili mo. So, dito po, um, kumita na tayo. Diba? Ang galing. So, bibenta mo ba yan, Mama Joy? Siyempre, hindi pa. Antayin ko pong matapos yung Calax kasi kadugtong po nito yung Calax, yung flyover. And that's a time na siguro po pag-iisipan ko kung ibebenta or just continuously having that passive income na one seven since hindi ko pa po ito fully paid. Or i-fully paid ko siya para po ang passive income ko ay maging eight thousand five hundred na pwede na pong tuition fee ng aking anak na panganay.
Wow.
Alam niyo yan. So, yun lang po. Yan ang nangyayari after twelve years.